Pinagdikit-dikit na ref ang ginamit na bangka sa gitna po yan ng lampas-taong baha sa isang barangay sa Quezon City. May gumamit din ng batya para masagip ang isang aso. Nakatutok si Von Aquino.
Nagpasaklolo na nitong umaga ang ilang residente sa Barangay Katipunan, Quezon City matapos tumaas ng hanggang lampas tao ang baha sa kanilang lugar. Ang mga residenteng ito ginawang balsa ang pinagdikit-dikit na refrigerator habang hinihila ng isa pa nilang kasamahan. Mga piraso ng kahoy naman ang ginawang pansagwa ng rescue boat na ito na sumaklolo sa iba pang residente. Sabi ng barangay, kahapon at kaninang madaling araw pa raw nila pinakiusapan ng mga residente na magsilikas na, pero hindi raw nakinig ang iba.
Hindi nila ine-expect na ganito ang mangyayaring ulan. Maraming natira doon sa may baba na hindi na kayang i-rescue kasi yung current ng tubig halos papunta na sa ilog. Eh yung mga pamilyang iba, nandun pa.
2:30 ngayong hapon, napakalakas pa rin ang ulan dito sa Quezon City, partikular dito sa Barangay Katipunan. Makikita natin yung tubig mula sa ilog ay lumalabas na mula rito sa isang bahay. At ayon sa barangay, napakahirap pa rin nung pag-rescue dahil hanggang sa ngayon ay meron pa rin daw mga residente na natrap dun sa kanilang mga bahay malapit sa ilog. Bukod sa mga bangka, kailangan din daw nila ng mga bihasang rescuer sa mga lugar na malakas ang current. May inabutan kaming ginang na nag-aabang sa pagbabalik ng kanyang mister at anak na sumubok daw na i-rescue ang kanilang kamag-anak sa Mangga Street. Sino yung inaabangan nyo dito?
Yung asawa ko po, tsaka yung anak ko, tsaka yung kapatid ko, asawa ng kapatid ko.
Bakit ano pong nangyari?
Na trap po sila doon eh, sa tabi ng ilog, sa may Mangga Street. Inaantay din namin na may mag-rescue doon. Kontak po ako sa kanila, nandun daw sila sa bubong.
Katabi ng Barangay Katipunan ang San Juan River na umapaw na. Sa katabing Barangay San Antonio, gumamit ng batya ang residente para isalba ang ginang na ito at isang aso. Lubog na rin ang mga nakaparadang sasakyan pero ang isang ito, iniahon pa ng mga residente. Sa katabing Barangay Paraiso, lubog na rin ang mga bahay. Lumangoy rin ang mga rescuers sa baha at naisalba pa ang isang aso. Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 Oras.